What's up guys? So, nandito tayo ngayon. Pinaka-famous na bear sa Doha, Qatar. So papasok na tayo ngayon. Ito yung aeroplano natin guys. Ito yung aeroplano natin. First time ko makakasakay sa ano, sa Etihad Airways. First time ko makakasakay. Alright, let's go! So, ito ang ating room ngayon dito sa Hilton. Uh, dito yan. Alright. So mga tol, nandito tayo ngayon sa Hilton Abu Dhabi. Uh, magsistay tayo dito ng five days at ipapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng aking tutuluyan dito sa Hilton Abu Dhabi. Come on, let's go!
Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, habibi.
So nakita nyo na yung aking tutuluyan dito sa Hilton Abu Dhabi for five days. At uh, samahan nyo ako sa uh, day one ko dito sa Abu Dhabi. Eh, marami tayong pupuntahan at marami tayong pagsusyutan at marami tayong trabaho ngayong araw na ito. Kaya't, let's go! Let's do this!
So, pack up na tayo guys at pupunta tayo sa first first shoot natin dito ngayon sa Abu Dhabi.
Habibi. Habibi, ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi. Ty ta fale jetën time, vetëm ty t'kam, Habibi.
So, tapos na yung shoot guys. Dinner naman kami dito ngayon sa Al Shafali. Al Shafali. So yun, tapos na ang day one natin dito sa Abu Dhabi. So, bukas naman ulit para sa day two. Pupunta tayo sa... Check nyo kung saan tayo pupunta bukas. So let's go. Matutulog na ako kasi maaga pa tayo bukas. So, dito na ako matutulog. Let's go! Good night! See you tomorrow guys. Bye-bye!